So, umakyat na naman si Tors kasi nililinis niya yung alulod namin. Kasi punong-puno ng dahon.
The clip. See all the clip is spotted there.
Yes, over there. So, ni-remove niya na yung Christmas lights namin. So, tingnan nyo. Yan lang ha. Yan lang hanggang dito. Punong-puno na. Nakita ko, oh, may jeep dito sa Saskatoon. Pumapasada. Ayun, oh. Ayan guys, September na. Alam nyo na pag September, time to put up your Christmas lights.
Kailangan ng clip.
So, inaayos niya kasi naglaglagan dahil lumutong yung ano niya, yung clip na nagsasabit doon sa pinaka ano, alulod. So, itong nangyari, oh, naputol. So, nung malakas ang hangin, naglaglagan yung Christmas lights namin. So, yan. Aayusin ni Tors. That's
Babaw. Ito. Tapos ididikit ko, iabot mo sa
Huwag may kalat yan.
Ganyan.
Okay.
Tapos, pag tinanggal mo.
Yan po ang kamay ng isang masipag na ano, karpintero.
Ganyan.
Okay. Okay, good.
Hindi ako na lang siguro.
Ganyan yan kasipag, guys. Hindi yan mapakali pag wala yang ginagawa. Para yan laging sinisilihan ng puwit. Na yung Christmas lights, unti-unti na naming naibabalik sa dating lagayan niya.
Yun nga, naikabit ko na. Sana hindi na malaglag. May araw pa. Hanggang sa baba.
Itatry ni Tors yung aming Christmas lights kung nagana. Okay, so it's working. Ayan, nagana.
The other one?
So it's
I don't have ano, outlet.
So, nagana na siya. Pero yung isa, yung white, hindi pa kasi wala pang saksakan. So, ayan. May steady lang siya. Ano pa?
Hindi na bago yan.
Oh. Isang ganyan naman siya.
Pero parang maganda kasi nag-reflect siya sa ano da eh.
Oh, yeah. Para siyang pa-triangle. Ayan, ganda. So, yan na ho ang aming Christmas lights.
Wala pa yung isa eh. Ay, maganda oh. Nag-reflect sa eh, ano eh. Plastic.
Oo.
Parang umano.
Yeah.
Parang lalong lumaki.
Oo. Straight pa yan.